O, so magandang araw po mga kapapong. Nandito po tayo ngayon sa Binondo. Year of the Wooden Snake, twenty twenty-five Chinese New Year. Ayan, kung po natin, ayan po yung nasa harapan natin. Tayo po ay nasa taas ng isang hotel. So ito po yung Binondo Church on the right. At ngayon po ay nandito po tayo, nakikipiesta po tayo sa Binondo. Pero syempre, tayo pa rin po ay magbablog para naman po sa mga naghahanap ng kasagutan kung papaano ba talaga babalik yung mga ex nila mga utol. Sa akin kasi lagi ko sinasabi, napakaraming teknik. Cut connection, no contact. Alam natin lahat po yan ay available sa YouTube channel po natin. Pero yung ability mo to move on mga utol na kinakatakutan po ng karamihan kasi po ayaw natin gawin. Dahil iniisip natin na baka kung gagawin natin ay mistulang mapapansin or madidesisyonan na ng ex mo na iwanan ka na lang. Kumbaga para makikita niya na kayo nga po ay okay na, so gagaya siya. Ang sinasabi nga rito mga utol ay dapat po nating ipakita sa kanya na tayo po ay emotionally stable. Kasi pag hindi po natin ginawa yun mga utol, hindi po niya makikita ang ating halaga. Alam natin na ito po ay napaka-importanteng sangkap. Kung gusto mo talagang bumalik ang ex mo, unahin po muna natin na makita niya once again yung ating value, maramdaman po niya yung ating importance. Kasi ang dami natin gustong mangyari. Gusto natin na magkaroon ng realization yung ex mo. Gusto natin ma-miss tayo ng ex mo, marikin, ah, sorry, ma- ma-miss tayo ng ex natin, marikindle yung dating feelings niya mga utol. Pero as a relationship coach, breakup recovery expert mga utol, alam kong ito po ay hindi mangyayari hanggat hindi mo na ibabalik yung halaga mo. Kaya yung ability to move on, tanggalin mo yung assurance na nafe-feel niya na kayo nga po ay maghihintay dyan, hahabol-habol sa kanya mga kapatid, yan muna ang dapat nating unahin at burahin sa kanyang pakiramdam at isip. Yung ability mo kasi to move on mga kapapong, kung gusto mong gamitin ito in order to bring your ex back, ay nagiging effective kasi dito nakikita niya na hindi ka natakot. Alam naman po natin na pagkahalimbawang pinakita mo yung courage mo, during the situation na kayo nga po ay break up mga kapatid, madedefine ka niya as someone hindi lang valuable, kundi emotionally strong and equipped.